Ito ang Combinacion Mortal!
Mortal. Laban ka!
Hindi lahat ng biro o pangiinsulto ay maaaring tanggapin o palampasin lang ng ibang tao. May mga taong kumikimkim ng galit at hindi mapakali hanggat hindi makabawi. Ito ang nangyari sa isang sikat na vlogger sa Mexico na kinilala sa tawag na El Pirata de Culiacan. Si Juan Luis Lagunas Rosales ay isang kilalang personalidad sa social media sa Mexico na nakilala dahil sa kanyang mga nakakatawang video, labis na pag-inom ng alak at magarbong pamumuhay na madalas niyang ibinabahagi sa internet. Sa murang edad na labing-siyete, siya ay sumikat sa mga platform tulad ng Facebook at YouTube kung saan ipinapakita niya ang kanyang pagiging palabiro, bastos at walang takot na personalidad. Bagay na kinagigiliwan ng marami ngunit kalaunan ay naging dahilan din ng kanyang trahedya. Si Juan Luis ay lumaki sa Navotas, Sinaloa, isang lugar na kilala sa presensya ng mga kartel ng droga. Dahil sa kahirapan at kakulangan ng oportunidad, ginamit niya ang social media upang aliwin ang mga tao. Madali siyang nakilala dahil sa kanyang matinding karisma at kawalang takot, lalo na sa mga video kung saan siya ay umiinom, sumasayaw at nagbibiro ng malalaswang salita. Tinawag siyang El Pirata de Culiacan o ang Pirata ng Culiacan dahil sa kanyang madalas na pagbanggit ng lugar na kilala sa mga narcobos. Ang pinakamatinding pagkakamali ni Lagunas ay nang mag-post siya ng video kung saan tinutukoy niya at minumura ang kanilang drug lord na si Nemesio Oseguera Cervantes na mas kilala bilang El Mencho, ang pinuno ng Jalisco New Generation Cartel o C J N G, isa sa pinakamalakas at pinakamarahas na kartel sa Mexico. Sa naturang video, lasing na lasing siya at nagsalita ng walang pakundangan at sinabing walang kwenta sa akin si El Mencho. Ang pahayag na ito ay tinuring na isang malaking pambabastos at panghahamon sa isa sa mga pinakamakapangyarihang drug lord sa bansa. Mula noon, nagsimula siyang makatanggap ng mga banta sa buhay, ngunit hindi niya ito pinansin. Noong Disyembre labing-walo, dos mil labing-siyete, habang siya ay nasa isang bar sa Jalisco kasama ang mga kaibigan, ilang armadong lalaki ang dumating sa lugar bandang alas onse ng gabi. Ayon sa mga saksi, hinanap nila si El Pirata at nang makita siya, Pinagbabaril siya ng higit labinlimang beses. Si Juan Luis ay agad na namatay sa pinangyarihan habang ang may-ari ng bar ay sugatan din. Ang mga suspek ay mabilis na tumakas at pinaniniwalaang ang utos ng pagpatay ay nagmula mismo sa grupo ni El Mencho bilang ganting parusa sa pambabastos ng binata. Matapos ang insidente, nagsagawa ng investigasyon ng mga otoridad ng Mexico. Isang lalaki na kinilalang si El Tano na umano'y miyembro ng C J N G ay naaresto matapos ituro ng mga testigo bilang isa sa mga umatake. Ngunit tulad ng maraming kaso ng narco-related killings sa Mexico, hindi naresolba ng tuluyan ang kaso. Maraming naniniwala na ang takot sa kartel at katiwalian sa loob ng mga lokal na otoridad ang dahilan kung bakit walang hustisyang nakamit para kay Lagunas. Ang pagkamatay ni El Pirata de Culiacan ay nagsilbing babala sa mga kabataan at influencer na ang social media ay may kapangyarihang parehong magtagumpay at magpahamak. Mula sa pagiging simbolo ng kabataan at kalayaan, siya ay naging trahedya ng kawalang ingat at sobrang kumpiyansa. Ang kanyang kwento ay nananatiling isang malungkot na paalala na sa mundong ginagalawan ng mga kartel, ang salita ay maaaring maging kasing dulas ng bala. Para maging updated sa ating mga uploaded videos, ay siguraduhin nakasubscribe ka na sa ating channel at na-click ang bell icon. Maraming salamat sa inyong lahat.